Ano nga ba ang iba't ibang benepisyo ng Kaiser Long Term Healthcare? Magagamit mo ito sa ospital pag kailangan mong pambayad ng hospital bills. May savings at investment na tumutubo habang naghuhulog ka sa iyong long-term healthcare. Meron din itong apat na insurance coverage up to the long-term healthcare. Number 1, term life insurance. Number 2, accidental death insurance. Number 3, waive installment due to death. Number 4, waive installment to permanent and total disability. 85% ng premium mo na inuhulog mo, ibabalik sa'yo pagdating ng maturity pag hindi mo nagamit ang health benefit mo sa loob ng 7 taon habang naghuhulog ka sa iyong long-term healthcare. 7 taon ka lang maghuhulog sa iyong long-term healthcare. At ang kagandahan pa nito, transferable ang benepisyo mo doon sa beneficiary mo. At siya ang makagagamit ng mga benefits mo pag ikaw ay wala na. What if you live too long o humaba ang buhay mo? Meron kang makukuhang retirement money pagdating ng maturity period. Lumalago din ang perang hinuhulog mo sa loob ng 7 taon. Kaya, no worry kahit matanda ka na, covered ka pa rin. Meron kang magagamit na HMO o healthcare until 100 years old. Oh, di ba? Ang galing, may retirement money ka na, protektado ka pa. Ang kagandahan dito sa Kaiser Long-Term Healthcare, nasa iyo na ang lahat. Meron din itong 3-in-1 product, a health insurance, a life insurance, savings and investment. Ito yung ipon na walang tapon, walang masasayang sa perang pinaghirapan mo. Ilan lamang yan sa mga benepisyong nabanggit ko sa Kaiser Long-Term Healthcare. If you are interested to avail the long-term healthcare or to know more about Kaiser, please feel free to message us or at least set a meeting or appointment para malaman mo kung maganda ba yung benefits at pasok ba sa budget mo.